Samantala, ayaw magbigay ng N B I ng anumang impormasyon tungkol sa ginagawa nilang pag-imbestiga sa nangyaring pagpaslang kay Gapan Councilor Sonny San Jose. Bagamat inamin ng N B I na nagsasagawa na sila ng inisyal na investigasyon sa kaso, subalit tikom ang kanilang bibig kaugnay nito. Sa ating eksklusibong ulat, binaril si San Jose at ang kanyang bodyguard habang kumakain sa bahay ng kaibigan ng di pa nakikilala mga sospek. Bago mangyaring pamamaril, sinabi ng mga kapwa-konsehal ni San Jose na nakakatanggap ito ng banta sa buhay. Tingin nila may kinalaman si Gapan Mayor Emerson Pascual sa pagkamatay ni San Jose. Nagtalo kasi ang mga konsehal at si Mayor Pascual dahil sa hindi sa, o sa kagustuhan ng alkalde na magtayo ng birthing facilities at dialysis center nang walang inspeksyon at permit. Para kunin ang kanyang panig, makakausap natin si Mayor Emerson Pascual ng Gapan, Nueva Ecija. Magandang tanghali po, Mayor.
Ah, magandang tanghali po, uh, Sir Raffy.
Okay, Mayor, kayo po ang binibintang na may kinalaman daw po sa pagpatay kay uh, San Jose, pagkamatay ni San Jose. Ano pong reaksyon niyo, Mayor, sir?
Ano po ninyo, Sir Raffy? Unang-una, motibo. Ano po ba ang magiging motibo para ipapatay ko si Konsehal San Jose? Hindi ko naman po siya kagalit at wala pong katotohanan sinasabi nila na meron akong pinapipirmahan sa kanila na sa birthing facilities at sa dialysis uh, center. Ang totoo po nun, ang nagsusunod lang po sa pamilya, yung Konsehal Arthur Bilayo. Si Konsehal Arthur Bilayo po kasi, malaki ang tampo sa akin kasi po, yung bahay nila, binili ko sa bangko na remata. Pangalawa po, yung pong kapatid niya, lumabang mayor, tinalo ko. Pangatlo po, siya na lang po at yung anak niya na si Artan Bilayo ang nagtutulak ng droga sa siyudad ng Gapan. Wala na po. Sila po, inoptan tukhang ni-raid ng C I D G, pinagbibintangan ako ni Arthur Bilayo na ako ang may gawa nun. Hindi po totoo yun. Sila po, may record po sila hanggang sa regional headquarters, provincial headquarters, hanggang sa hepe ng pulis, sila na lang po mag-ama ang tulak ng droga sa Gapan. Ay sinusolusyonan po nila ang pamilya ni Konsehal San Jose. Unang-una po, wala po akong kahit gatuldok na dahilan para ipapatay si Konsehal San Jose. Wala po akong mapapala. Unang-una po, ang mag-a-appoint po ng magiging konsehal yung pong partido nila. Alam po ninyo, Sir Raffy, noon pong pinatay si Konsehal San Jose, oro mismo, kinundena ko ang pagkamatay niya at nag-o-offer po po ako ng reward na dalawang daan libong piso. Kung sino man po ang makapagtuturo o makapagbigay ng impormasyon, gustong gusto ko pong masolve ang kaso na to.
Okay. Sir, matanong kita, dyan po sa reward, kasi kahapon po, ganun din po yung sinabi ng P N P, ano po, ng Chief of Police ninyo.
Opo.
Yung reward po, uh, sino ho magbibigay niyan? Kayo po. Kayo po ba mag-aabot doon sa magbibigay ng impormasyon na may kinalaman po sa uh, krimen? Kayo ang mag-aabot doon sa tipster?
Yung reward po na two hundred thousand, ibibigay ko po sa hepe ng pulis. O kahit po sa provincial director, sila po ang magbibigay kung sino po magbibigay ng impormasyon. At hindi ko na po kailangan makaharap kung sino man po ang magbibigay ng information.
Okay. Alam niyo po ba, Mayor, na inilipat po ng uh, mga kamag-anak po uh, ng yumaong uh, si Konsehal San Jose sa N B I ang pag-iimbestiga kasi duda raw po sila sa P N P dahil yung P N P raw po ay hawak ninyo kaya itinransfer po nila yung uh, kaso sa N B I. Alam niyo na po yon?
Hindi ko po alam yon, pero karapatan po nila yan. At mas gusto ko po kung saan sila mas tiwala, doon nila dalhin. Ah, Sir Raffy, gustong gusto ko po na masolve ang kasong to.
Okay.
Sapagkat sa buong Pilipinas po, kahit dito lang po sa Gapan City, walang pinapatay na pusher at adik. Yung nga pong pusher at adik, pinapahalagahan ko buhay. Yung pa po bang isang konsehal ang papapatay ko?
Okay. Sandali lamang po, Mayor, ano? Uh, nasa linya din po, Mayor, kasi yung uh, kapatid po ng napaslang na si Ginong Lauro San Jose. Magandang tanghali po sa inyo, Sir Lauro.
Magandang tanghali po, sir.
Okay, narinig niyo naman po yung uh, mga salaysay po, pahayag ni uh, Mayor, at sinasabi niya po, tila kayo po raw ay nagagamit sa politika, pamumulitika po ng isa sa mga konsehal na kasamahan po ng inyong kapatid uh, para kayo po ay uh, magturo at gawin daw po si Mayor na suspect.
Opo.
Ano pong reaksyon niyo, sir?
Hindi po totoo yun, sir. Kasi po, noong pong October seventeen, araw ng Lunes, nagkausap po kami ng aking kapatid bago siya mamatay. At ang sinasabi po niya, kung sakaling siya mapapatay, eh, ang tutugisin si Eming Pascual at yung kanyang amang si Boy Pascual. Yun po ang sinabi.
At bakit daw po, sir?
Eh, dahil nga po marami siyang banta, maraming banta sa kanyang buhay, itong mag-ama nito, dahil doon sa kanyang mga natuklasang uh, anomalya sa City Hall, talagang hindi raw niya kayang sikmurain yung mga pinagagagawa doon sa City Hall. Nitong mayor.
Opo, so sina- sinabi po ng kapatid ninyo bago siya napaslang na si Mayor po at ang kanyang kapatid ang mismo nagbabanta sa kanya?
Ang kanya pong ama, ang mismong nagbabanta sa kanya at saka sa kanyang mga kasamahang konsyal.
Ah, ama. At paano po naiparating yung pagbabanta raw, sir?
Eh, siguro, sa ako po, mga text message at saka sa mga uh, mga verbal na salita ng mga konsyal na kasamahan niya.
Okay, yung mga text messages po ba, uh, hawak nyo pa rin po at uh, para magamit po yan sa pag-iimbestiga ng mga kinaukulan?
Eh, yung pong cellphone ay nasa pulis pa hanggang sa ngayon.
Okay.
Wala po akong hawak na ebidensya cellphone, na text message sa cellphone, kung di nandun po sa pulis.
Opo. Pe- pe- pero nandoon po sa cellphone na yon yung mga text messages na sinasabi niyo pagbabanta po ng mag-amang Pascual.
Eh, siguro po yung nandun kung hindi po nabubura.
Okay. Sandali naman po, sir. Ano, babalik tayo kay Mayor. Mayor, Kayo na po ay uh, nagbabanta doon po sa Yumao na si Councilor San Jose uh, bago siya napaslang at sinasabing kayo na po ang dapat tugisin sakali may mangyari sa kanya at may nangyari na po ngayon.
Opo, Sir Raffy.
Ano pong reaksyon niyo, sir?
Unang-una po, Sir Raffy, paano pong babantaan ang tao na hindi ko nakakausap? Wala po akong nakakausap kahit sino sa mga konsihal. Pangalawa, yung sinasabi po ni Mang Oro San Jose, na yung kapatid niya may natuklas ang mga anomalya. Tatlong buwan pa lang po akong mayor ng Gapan, ano pong anomalya ang gagawin ko? Pangalawa, paano po silang makakatuklas? Hindi nga po sila pumapasok, hindi po sila nagsesesyon.
Okay.
Pangatlo po, ano po ang aking magiging pakinabang kung sila po yung mamamatay?
Okay, sir lang po. Last na lang po.
Wala po. Ta-
Last na lang po. Sir Lauro, ano po yung mga anomalya na nadiskubre po ng inyong kapatid?
Ah, ah, ang, ang sinasabi po, ang sinasabi po niya, yung daw pong, yung daw pang uh, S T L na pagbubukis, bukis nila.
Mm.
Pagkatapos, yung daw pong mga uh, gambling niya sa Gapan, sa kanila nagbibigay ng intelihensya. Pangatlo po, yung pong budget, hindi nila maintindihan kung saan napupunta. Pagkatapos, yung pong pagkaka-approve, eh, yung pong pagkaka uh, approve nila ng sweldo na two thousand, na two hundred eighty a day, ang, tinat- ang dapat tanggapin ng mga casual, eight thousand four hundred.
Okay.
Ngayon, ang tinatanggap daw po ay five thousand lang.
Okay. Sandali lang po. Balik naman tayo kay Mayor. One more time. Mayor, ano po yung inyong reaksyon?
Sir Raffy, una, yung pong sa S T L, pwede po tayo magpaimbestiga. Open po tayo dito at saka sa ibang gambling, wala pong sugalan sa Gapan. Wala pong montihan, wala pong kahit ano, wala po ditong huweteng. S T L po dito, legal, may lisensya. Wala pong bukis na nangyayari dito. Pangalawa po, yung sinasabi po nila na sa casual, ang atin po ditong pasweldo, salary grade one, eh eight thousand lang. Ang sweldo po ng casual dito, seven thousand five hundred isang buwan.
Okay.
Magtanong po kayo sa mga empleyado ng City Hall kung mayroon pong binabawasan ng sweldo kahit isa sa kanila.
Okay. Sige po. Maraming salamat po sa time na binigyan niyo sa amin, Mayor Pascual at uh, Sir Lauro San Jose. Salamat po sa inyong dalawa. Magandang tanghali po.